Woo! Bingo!
What's up, what's up? Another day, another vlog naman tayo mga kabudo. For today's video mga kabudo, panibagong adventure na naman ang ating pupuntahan. Sumama nga pala ako sa aking lolo para maglaot at humuli ng malalaking tulingan. Let's go guys! At dito nga po ay amin ang hinulog ang aming pangawil. Ayun ang tinatawag po siyang palukso o sa iba'y patuklos kung tawagin. Ang pamain nga po pala namin ginamit dito ay mga hose na ginayat na makikintab. At yung nilalapag ng aking lolo pampasagal para hindi madali ang kamay ng kawil. At maya maya guys, makikita nyo kung paano dawihin ito ng tulingan. Yan. At nung natapos nang ilaglag lahat ng kawil, aming namataan ang napakalaki at napakalapad na sagpangan ng tulingan.
Yo guys, oh, namumuti oh. Parang
Kita nyo naman guys, ayun, nasa unahan ng bangka, namumuti, nagkakalabsawan yung mga isda. At amin ang dinaanan ang napakalaki at napakalapad ng sagpangan ng tulingan para madaanan ng ating pangawil at makahuli tayo ng mga tulingan. Ayan, napakalalaki guys, nagkakalabsawan na siya. At dito nga guys, nadaanan namin yung sagpangan na napakalaki.
Yan, yung lalaki oh.
Ayan, kita nyo guys, oh, kalabsawan na.
Kalabsawan men. Dami men.
At nakahatay na yung ating mga pangawil para daanan yung ating mga nakikitang sagpangan ng tulingan para makahuli agad tayo guys.
Oh, namumuti. Oh, para nasa palaisdaan. Guys, kita nyo guys.
At nung nadaanan natin ang sagpangan ng tulingan ay may dumawi na napakalaking tulingan.
Dami yan guys. Pulo-pulo guys.
Makikita nyo guys. At dali-dali ng hinila ng aking lolo. Yun. Ang laki nito guys. Mga 2 kilohin tong tulingan mga kabudo.
Wow.
Ayan o. Kita nyo guys, dadamba pa yan. Namumuti. Yun, kitang kita nyo guys, nagkakalabsawan na sa ilalim ng tubig.
Oh.
Yun. Napakalikot talaga ng tulingan no.
Oh, laki.
Ang lakas.
Guys.
Yan ah. At pinahinaan na nga yung makina para mahuli namin yung tulingan.
Men.
Ayun, at dito nga pinatay na para hindi makawala yung tulingan na aming nahuli.
Matay.
Let's go!
Sayang eh.
Yun oh. Ang laki oh. Suabe. Bingo.
Whoops. 1-0, guys. 1-0. Oh, laki. Oh, laki, man. Oh, dali.
Ayun, guys, oh. Ang dami, oh. Oh. Dami, oh. Ano? Liit lang, oh. Oh. Guys, oh, ayan, oh. Galunggong, guys, oh. Galunggong, guys. Bang. Meron pa yan, meron pa. Yan. Yan, guys, galunggong. Ay, galunggong tayo, ang lalaki, no? Ang lalaki.
Skip niyo naman yan, live na live. Woo! Ay, lumahan. Alam sika na eh. Ayan, lumahan, galunggong.
Guys, dawi na naman tayo, guys. Guys, dawi na naman. Let's go!
Let's go, guys. Dawi na naman tayo, guys. Ano mga tayo, you know? Laki na naman, guys. Woo!
Go.
Let's go. Ayan.
Oh.
Guys, dalawa ng malaki huli natin. Ayan, guys, oh. Kung gaano kalaki.
Mga isang kilo kalahati. Isda yan din. Oh, ang dami, oh. Kapuli. Ah, namumuti na, guys. Ang dami niyan, guys, oh. Ayan, guys. Isda yan, oh. Ayan. Isda yan. Ayan, guys. Isda yan. Ayan. Tulingan. Lapad. Guys, oh, ayan, oh. Lapad. Dami. Dami, guys. Dawi na naman, guys. Dawi na naman. Oh, ayan, guys, oh. Oh, dawi yan, guys. Ayun, oh. Oh, siyaw, kumalikot. Oops. Ito naman, guys. Dali na naman. Ayos. 3-0, guys. 3-0. Tapos may huli pa tayong dalawang malaki. Let's go! Ano tayo nylon? Oh, yun oh, yun oh, yun oh. Yun oh. Let's go! Oh, dali na naman. 4-0. Guys, pauwi na kami. Matumal na ang mga dawi. Nag-uulan na pati. Nag-uulan na. Kaya uwi na kami.
At nandito na kami sa aming pagdudungan ng bangka. Ayan guys, kikita nyo ang aming huli kung gaano karami. Dalawang malaki at saka maliliit na tulingan na aming nahuli. May mga galunggong pa. Wow, ang sarap nito guys, inihaw. Oh, sinukat kung gaano kalaki. Guys, salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na aming video. Bye-bye.